Bakit kadalasan karamihan sa mga negosyanteng nagsisimula sa salon business ay marami ang bumabagsak? Yo, what's up? Kumusta, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa rin bawang content creator dito sa Davao del Sur. At ngayong araw na ito, mga boss, mga small business owners dyan, ay ang video na to ay patungkol sa kung ano ang ginagawa ko dito sa aming salon. For today's video nga pala ay meron tayong gagawin. Ako nga pala ay meron ditong ginagawang ads at mga marketing at kung ano-ano pa dito sa aking maliit na opisina. Pero hindi naman yon nagawa ko talaga. Kasi nga, dito nga sa aming salon dito sa Digos ay medyo busy tayo ngayon, no? At kulang ang staff natin sa araw na to. Kaya ang gagawin natin ngayon ay maging isa tayong hairstylist, salon assistant at kung anong ano pa. Kaya ipapakita ko sa iyo ang aming ginagawa. Let's go, tara na! Habang mayroon akong ginagawa, mga boss, no, ay ikikwento ko lang kung napansin ko sa mga small business owners dyan kung bakit kadalasan karamihan sa mga negosyanteng nagsisimula sa salon business ay marami ang bumabagsak. Kadalasan talaga marami akong kilala, marami akong nakita, maraming nagpapa-assume ng mga hair services salon business ngayong mga taon na to. Kadalasan kasing problema sa mga ganitong negosyo ay hindi mo alam, lalo na pag hindi mo alam, hindi ka marunong, wala kang idea, nako, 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 problema talaga yan, mga boss, no? Kasi nga, pag wala kang alam sa salon services ay maaari kang lokohin, pagtripan at pagkapirahan ng mga iyong tauhan. Hindi naman lahat sinasabi ko, no? Pero kadalasan, karamihan sa mga ganyan ay naluloko, nauuto ng mga tauhan nila. May mga tauhan kasi na papasok sa mga bagong bukas na salon, bagong bukas na negosyo para naman utuin yung amo. Para naman, basta-basta, hindi ko na lang babanggitin dito. Baka mabash pa ako. <laughs> O yun na nga mga boss, nung maraming mga ganong mga maraming mga ganong mga pangyayari na yung mga small business owners na nag-uumpisa, yung mga nag-start pa lang ay nauto ng mga kanyang tauhan kasi nga hindi nila alam na ang negosyong pinasok nila, hindi nila alam ang serbisyo, hindi nila alam kung ano, paano, kung paano tumakbo ang ganitong negosyo, kung paano paikutin ito. Kaya naman sa mga kapwa ko small biz dyan, no, ay mag-isipan yung maigi na ang iyong negosyong sinimulan ay alam mo na hindi ka nila maloko. At yan lang muna for today's video. Ako nga pala si Jeff Cinco, nagsasabing kumpate permi, laban lang sa ating negosyo, mga small biz dyan. Let's go, let's go. See you sa sunod na video. Bye-bye!